Tanggap na raw ng ilang mangingisda sa Zambales na may kaagaw silang mga Chinese sa pangingisda sa West Philippine Sea. Kaya dumidiskarte na lang sila sa paggamit ng tinatawag na payaw o yung mga artificial reef. Pero sa isang insidente noong Enero, inararo ng isang Hong Kong vessel ang payaw ng mga mangingisda sa bayan ng Masinloc. Nasa, narito ang Frontline Special Report ni Elaine Fulgencio.
Kababalik lang ng Jaden Fishing Vessel mula sa tatlong araw na pagpalaot sa Scarborough Shoal nang maabutan ng News five sa Barangay Inhobol, Masinloc, Zambales. Pagdaong sa pampang, dumiretso ang mga mangingisda sa paghango ng mga huli nilang isda, gaya ng banye-banyerang yellowfin, galunggong at tanigue. Ayon sa kapitan ng fishing vessel, mas tumagal ang panahong kailangan nilang bunuin sa pangingisda mula nang dumating ang mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Kung dati, nakakahuli raw sila ng limang toneladang isda sa loob ng dalawang araw, ngayon, kailangan nilang tumagal ng apat na araw sa dagat para magkaroon ng ganyang karaming huli. Sa isang cellphone video na ibinigay sa News five ng isang mangingisda sa Masinloc, nakuna ng ilang Chinese fishing vessel maging ang Chinese Coast Guard sa Scarborough at Panatag Shoal.
Madilim na, dyan pa rin ang Coast Guard.
Tatlong Chinese fishing vessel daw ang kaagaw nila sa pangingisda at may dalawang Chinese Coast Guard pang nakabantay.
Ah, di kami makapasok kasi ang katwiran na sentuaryo daw yung loob.
Ayon sa presidente ng Fishermen Association ng Masinloc, hindi lang isang beses silang nakaranas ng pambubuli mula sa mga Chinese vessel.
Halos wala na pong pagbabago, madam. Kasi nung panahon po ng Duterte administration, sinasabi nila na malaya po kami makapangisda noon sa nasabing lugar. Pero hindi naman totoong malaya po ang ating mga mangingisda na makapangisda doon. Ang nangyayari, pagka, ano, pagka pumunta po yung ating mga mangingisda doon, ay tinataboy po ng mga Chinese Coast Guard.
Kaya ang diskarte na lang daw nila maglagay ng mga payaw o artificial reef kung saan pwedeng manghuli ang mga Pilipinong mangingisda nang hindi na sila kailangang lumayo at maiwasang maharas ng mga Chinese fishing vessel. Nakita ng aming team ang paghahanda ng mga mangingisda ng Barangay Inhobol sa paglalagay ng bagong payaw. Ito raw ang inaasahan nila ngayong paliit na ng paliit ang teritoryong naiikutan nila. Noong January seventeen, inararo at nasira ng isang Hong Kong vessel ang payaw o artificial reef ng mga mangingisda ng Masinloc.
Sa paya, nakakabit kami, medyo nakita namin paparating yung barko.
Yung bumitaw na ako, sa ko, sinalubong ko po siya, pinapatras ko, pinapalihis. Kaso po hindi siya lumihis.
Sa isang pahayag, iginiit ng nang-ararong vessel na H C Glory Masters Declaration na hindi nila nakita ang payaw dahil sobrang liit daw nito. Hindi rin daw nila nakitang nasira ang mga ito. Inilapit na ng mga mangingisda sa Philippine Coast Guard ang insidente pero wala raw silang napala.
Nung paakyat na po kami doon sa barko, nung apit sa twenty, ay uh, sa kasamaang palad naman po ay hindi ako pinayagan ng custom para makaakyat doon sa barko at makipagdialogo kami doon sa nasabing kapitan po ng barko. At wala pong ginawang aksyon yung Coast Guard. Dahil ayaw din, wala daw rin siyang power na para pababain yung kapitan. Ang tugon din po ng immigration, yung custom, ay wala rin daw po kaming karapatan na para ipahold daw po yung barko.
Kaya mismong News five na ang nagsangguni sa isyong ito sa Philippine Coast Guard.
Nagkakandak po kami ng investigation bago pupuntahan po namin kahit na medyo open sea, pero pag hindi na ma'am kaya, ayun ma'am, bali tatawag na lang po kami sa higher headquarters.
Sa bawat araw na lumilipas, isa lang ang panawagan ng mga mangingisda sa ating pamahalaan, ang ipaglaban at proteksyonan ng exclusive economic zone ng bansa nang malaya silang makapangisda ng walang pag-aalinlangan. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.